So ayan, for today's video mga idol, buddy brother, uh, simula na ng traffic, ano? Kasi yung iba may pasok na rin. So makikigitgita naman tayo sa daan. Ang dapat sa kalsada ay disiplina, no? Iwasan ang pagiging mainitin ng ulo para makaiwas tayo sa problema sa kalsada, no? So yung malalayo ang biyahe natin dyan na mga ka-buddy natin, uh, siyempre double ingat, double check up sa mga unit natin, ano? Alam nyo naman, yung mga buhaya sa daan, anytime. Nasa paligid lang yan, nagmamasid. Pag nakitaan ka ng butas, lalapitan ka agad yan. Ano? So, yun lamang po. Magandang araw sa ating lahat. At God bless to all. Ingat din ng mga nasa biyaya, no?